So guys, ginawa natin yung maliliit na isda. Gagawin natin pain dito sa baklad kasi may mga nag-comment nga sa atin na huwag daw umasa sa pumasok lang.
Pasok.
So kailangan daw lagyan ng pain. Ever since kasi talaga sa baklad, walang naglalagay ng pain. Nakahintay lang kasi talaga ito ng mga pasok. Pero ngayon, uh, gagawin natin para, para naman yun sa ikabubuti natin kung makahuli nga. So lalagyan natin ng pain itong ating baklad. Ito lang yung ano, yung kunting ano, yung hasang ng isda, tapos yung butete, yung maliliit na isda. Yan o. Kunti pa nga ito eh, dapat sana marami. Ito. Ano natin, slice natin. Gagawin natin pain. Yung maliit na pusit, pamain na to. So, baka makarami tayong huli mamaya. So sana nga effective. Durugin natin para lumabas yung ano, langsa ba. Kahit itong butete. Sugatan lang yan para lumabas yung ano. Kunti pa nga ito eh, dapat sana marami. Nilalagay natin sa screen para hindi natatanggal agad ng mga ano, yung mga crabs na maliliit. Kunti nga ito guys kasi gusto ko sana mas marami talaga. Ay, kunti yung huling maliliit. Yan guys. Dito natin lalagay sa harapan ng baklad
Taas, taas mo. Diyan sa may lubid.
para yung pupunta ditong makain,
Pumasok.
papasok na sa baklad. Hindi kasi pwede nating ilagay dun sa pinakapunuan kasi baka mag-shortcut na dun yung isda. Mabutas yung punuan natin. Kaya dapat dito kasi dito talaga yung papasokin. So guys, lalagyan natin ng pain itong ating baklad. Susunod, mas dadamihan natin kasi hindi natin yan masisigurado pa kung effective kasi kukunti. Sa susunod, mas, ano, mas marami para makita talaga natin kung maraming pumasok na isda, alimango. So, yun lang guys. Mamaya, titingnan natin kung makarami tayo. Mamayang gabi na ang tibaw nito ng ating baklad. Yun lang guys.